Wow! Yay! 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 Ang galing talaga ni Kira mag mag stock de ba? Brad na Brad kasi ginawa mo ka. Oo. Ano masasabi mo dyan? <laughs> Yay! <laughs> gawin mo nga ulit Magagawa kaya na kaya mo yan baby Kayang gawin. Wow! Yay! Clap your hands, clap your hands. Clap your hands. Yay! Ang galing. Oh, tigna mo daw kasi mami, oh. Oh, oh 'di ba? <laughs> Pag ganyan ba makakatayo 'yan? <laughs> Susubukan mo ganyan, kaya kayang tumayo niyan. Hindi na, no? hindi yan tatayong ganyan baby, 'di ba? 'Di ba? Sa tingin mo Dapat ganyan. Yay! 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 Very good. <laughs> Very good. Dami sinasa. Ha? Ano yun? Ano yun? Ano yan? Ano sabi mo?